Going to the island of Samal kasi meron kaming pupuntahan doon. Meron kaming explore yung isla ng Samal kung ah uh, mga makababayan pa tayo dyan na pwede nating hatiran ng tulong. So, at the same time, side trip namin, mag-beach na rin kami. So, habang patawid na kami ng isla ng Samal. So, sinakay namin yung sasakyan. Nag-improvise kami ng lutuan kasi wala kaming lagay, wala kaming kawali. Ginamit ko yung takip ng kaldero.
Takip ng
So, wala kasi kaming kawali, so kailangan kong mag-improvise <laughs> ng kawali.
tumatalsik pa.
Oh, diba? Sa Maynila, katawag nito goodbye head. Yung pag, kasi pag pinito mo to, natatanggal yung ulo. So, tawag sa goodbye head talaga siya kasi masisiparate yung ulo.
Separate, separate talaga. Mahirap pag
Amihan? Amihan ba?
Amihan.
Oo, amihan eh.
Ayun mga kalakotsera, mga kababayan, mga kalakbiyahero. Yung muli si Madam Eula, yung damdamin ng kotsera. Nandito kami ngayon sa barge. At we are going to the island of Samal kasi meron kaming pupuntahan doon. Hindi namin kasama si Sir Paul, pero um, andito kami kasi meron kaming explore yung isla ng Samal kung uh, mga makababayan pa tayo dyan na pwede nating hatiran ng tulong. So, at the same time, side trip namin, mag-beach na rin kami. So, habang wala si Sir Paul, puntahan namin yung Samal Island. At, uh, ayan, dito na kami sa, tawid na kami ng isla. Patawid na kami ng isla ng Samal. So, sinakay namin yung sasakyan sa barge. Tawid. Saglit naman, ilang minutes ba to? Tawid. Sama natin si Ralph at si Mark.
fifteen? fifteen yata. fifteen minutes, no? Mga fifteen or ten.
fifteen minutes lang. Mas malapit to kaysa Cebu.
Diyan lang man, no?
Kasi ang Cebu at saka Dumaguete, ganun din, parang malapit lang din. Pero mas malapit tong Samal. So, tabayan yung aming pag, pag uh, bisita ng isla ng Samal. Tumawid ang P B Team Davao ng dagat.
Hindi na bundok.
Hindi na bundok ang pinupuntahan namin, dagat na, <laughs> isla na. So,
Pero may bundok pa rin naman sa ano, sa Samal.
bundok pa rin siya. Oh.
May mga part pa rin na yun yung gusto ko rin makita kasi baka may mga din dyan.
May mga ano.
Mga kailangan ng tulong, di ba? No?
Oo, kasi sabi nga nila meron, baka meron din naman siya kasi malaki din ang islang Samal.
Hindi malaki din. Oo, malaki.
Merong malalim iniisip. May nag, may nag ano, nagmumuni-muni. Ibang lalim ng iniisip niya. <laughs>
Saan tayo papunta?
Ang lalim ng iniisip niya. Saan na ba?
Kakamuni-muni.
Diyan na ba tayo?
Oo, dyan.
Ah, okay. Pahangin.
Kira?
Dahil na.
Ako dyan.
So, andito na kami. Ang bilis ng biyahe. Wala lang fifteen minutes. Andito na kami sa isla ng Samal. So, natawid na kami ng, bababa na kami at diretso na kami din sa. Ayan.
Ano sa kaya na dito? Ngunit siguro kinasol.
Ang bilis na pala.
Mabor di gini ano.
Abot sila dito, no?
Ito, ang ganda ng ano.
Maborog.
Isda na lagi pa mo.
Ang bilis naman.
Na.
So, yan. Bababa na kami.
Yes, ayan na. Dito na kami sa kabilang mundo. Ay, mundo.
Bastos.
Kabilang city, ay sityo.
Ang bilis, no?
City.
Kabilang city ng Samar.
Ang bilis, saka ang bilis ng baba ng barko nila kasi magkabilaan yung pinto.
Hmm.
No? Doon tayo pumasok sa likod kanina, sa, sa harap tayo.
Sa likod pumasok.
Hmm.
Sa harap lumabas.
Harap lumabas.
Sa harap lumabas.
Ito yung Port of Babak.
Siyempre,
Ayan.
Babak.
what is the back? Hindi siya for front. Babak pala to.
Port.
Port of Babak.
Kasi pag, pag ikalima siya, fifth, third, fifth, third, fifth Babak.
Hindi siya sa likod. Fourth of Babak. Kasi hindi siya sa front. Fourth of front.
Port, ibig sabihin nun, portal.
<laughs> Ah, portal. Akala ko yun. First, second, third, fourth.
Bukasan ba? Bukasan.
<laughs> Hindi pala yun. Diba? <laughs> Support ba? Support. <laughs>
Ibang port. Ibig sabihin ng port na sa dagat.
Lakas ng ano, no?
Yan, ito yung Samal City.
Port, may seaport, may airport.
Oo nga. May, walang land port.
Land.
Good morning, good morning! So, nagluluto tayo ngayon ng breakfast for, um, syempre, dito sa ating, ano, tulog pa sila, di ba? So, nag-improvise kami ng lutuan kasi wala kaming lagay, wala kaming kawali. Ginamit ko yung takip ng kaldero.
Takip ng
So, nakapagluto na ako ng itlog. Ito naman yung ano, yung uh, binili naming budburo na, na ano, na tuyo.
banda.
Paano ba ito buksan? So, wala kasi kaming kawali, so kailangan kong mag-improvise <laughs> ng kawali.
Tumatalsik pa.
Oo, diba? So, kailangan maging Girl Scout tayo. Yung aming breakfast ngayon, ito sa aming uh, escapade namin sa Davao City. Nandito kami ngayon sa Samal. Si Peter po tulog pa. At kailangan natin magluto dito para sa aming breakfast. So, kasama ko si Mark, si Jan Jan, ating cameraman ngayon.
Yeah.
At, uh, o diba?
Ang sarap kaya nito.
Sakto lang.
Ito yung pinaka, ito yung ano eh, ito yung sa, sa pag sa Maynila ka tawag nito goodbye head.
Oo po.
Yung pag, kasi pag pinito mo to, natatanggal yung ulo. So tawag sa amin, tawag ito sa Manila, goodbye head. Pero dito, um, good boron. Ito yung good boron. Uh, buwad. Buwad. Bul, buwad sa Cebuano, sa, sa uban, bulad. Ibang, ang bango. Diba? Kumakain kami ito dyan?
Oo. Dati. Pero ngayon din naman, kumakain din naman.
Ha? Hindi ka ba, hindi ka ba, kasi iba kasi allergic dito eh, yung mga iba, pag mga tuyo-tuyo, allergic. O, tinan mo, natatanggal po sa yung ulo. Kaya sabi niya goodbye head, tinan mo.
By head talaga. <laughs> Natatanggal talaga.
Natatanggal po sa yung ulo, kaya, naging, kaya tawag dito goodbye head. Pag nasa Maynila ka, tawag dito goodbye head. Mag-comment kayo mga Tagalog ha. Tawag kasi sa Maynila goodbye head, kasi pag piniprito mo siya, nakusa natatanggal yung ulo, tinan mo, naputol na yung ulo. O, di ba? Na-goodbye head na naman siya, oh. Hmm.
Mahirap lutuin talaga.
Hmm. Ah, uh, oh, tinan mo ko siya, natatanggal yung ulo. Kaya tawag ito, kaya tawag sa iba nito, goodbye head. Hmm. Diba? Masyadong malakas yung ano natin. So, di ba? Ang taray, may improvise kawali tayo. Pag, pag nag-aaral ka ng ano, ng Boy Scout or Girl Scout, malalaman mo ito paano magluto sa, sa takip ng kaldero. Diba? Ajiva. Gusto ko lang mag-shoutout sa mga taga Cebu. Kasi galing ako Sinulog na, di ba? Gusto ko mag-shoutout dun kina Dixon, kina Sir Dixon, kay Ma'am Rosemary na nag na-meet natin sa night market yun sa Cebu, sa Colon. At saka kay um, Chris na nag nag ay, nag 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 ano, nagpaagawa ako ng aking tempered glass dun sa isang mall, one three eight Mall sa Cebu. At um, avid fan pala natin. Tapos nung nagpagawa ako ng ano ng ng tempered glass, yung customer din doon, avid fan din pala natin. Kaya nag, nagpa-picture.
Hmm.
Tapos, hinahanap si Sir Paul. Yung time na yon wala si Paul kasi um, nasa Davao, hindi na naka hindi na naka ano, naka punta ng Sinulog kasi sobrang busy. So, kailangan maging cowgirl, cowboy, Girl Scout. Gamitin ang Takip na pero pa maging kawali. Kumakain ka ba nito?
Yes, masarap yan.
Masarap.
Ayun yung paborito pag ano.
Masarap tong ka... Naku, lalo na pag may kasama tong champurado.
Oo, oo.
Pansin mo.
Ano din?
Masarap ang tuyo pag, pag ang partner champurado. Lalo na pag itong champurado. Like pag goodbye head, tinan mo. Goodbye head talaga siya nakatanggal yung ulo, di ba?
Oo. Pero may may iba dito na yung parang basa.
<laughs>
Yung mabasa na ano ba? Ito mag, maganda to, magandang klase ito.
Tuyo. Ah. Iba kasi mabasa-basa.
Oo.
Uh, medyo nangangamoy siya kasi kulang sa mantika.
Ito lang yung mga ulam sa bundok. Ito yung ano.
Oo, Diyos ko, sanay ako sa ganitong mga ulam. Kasi laking ano din ako, laking probinsya din ako. So, yung mga ganitong ulam.
Sanay ka na.
Oo, sanay ako sa mga ganitong ulam. Kasi laking probinsya ako. Sige, mag-vlog ka din para ano,
Tapos na ako.
madagdag mo sa content mo!
Tapos na ako.
Hindi naman natanggal na naman yung ulo. Oh, goodbye head talaga. Tignan mo, oh, natanggal yung ulo. <laughs> Wala si Sir Paul kasi nasa Laguna. Birthday kasi ng pamangkin niya kahapon. So, napag ano namin na mag, mag, mag-scout kami dito sa Samal. Baka meron kaming na makita dito kailangan tulungan. So, pwede natin, pwede tayong mag-scout, uh, mag-vlog dito sa Samal. So, at the same time, pwede rin maglakwatsa. Alam mo naman, lakwatsera tayo. At, uh, ayan na, uh, goodbye head na talaga siya. Ito, tingnan mo ha. Tingnan mo nga dyan, pakita mo nga. Goodbye head talaga siya kasi masisiparate yung ulo. <laughs>
Separate, separate talaga eh. Mahirap pag ano, pag binaliktad mo na ba?
Oo, oh, pag binagtad mo na tatanggal yung ulo. That's why it's called goodbye head. So, maliligo ba kayo ngayon?
Hmm.
Later.
Naligo sila kagabi. Ako hindi pa ako nakaligo. Kasi pag, ang lakas ng alon.
Malakas pa rin ngayon.
O kasi ano nga amihan nga.
Oo.
Akala ko, hindi malakas yung alon dito sa Davao, dito sa Samal. Kasi dito nga part ha. Kasi, tadi, tadi, ano na siya, naka, hindi siya facing ano na. Hindi na siya facing ocean, Pacific Ocean. Pero malakas pa rin yung alon. So, ayan na, ang ating goodbye head. Tanggal talaga ulo niya. So, kaya kain na tayo, uy. Ito lang aming breakfast.
Sige na, bye.
Kaon na ta. We have fried scrambled egg, scrambled egg, and the goodbye
Goodbye. Bye.
Sorry, gumino.
head with the uh, ininit namin yung ano, yung ulam namin kagabi, yung
Bye, so.
Isda.
inihaw na isda. So, pinrito ko na lang.
Tapos,
Tapos, meron ding free bre- ito yung free breakfast sa room.
Pero,
Then, we have, syempre, meron kaming noodles at saka kanin.
lamig na ba?
So, kain na tayo. So, ayan, maliligo na kami eh sa beach dito sa resort na ito. So, medyo maganda din yung place nila. Hindi ganun kalaki pero maganda, malinis, peaceful. So, ito pala yung ano namin. Ito yung titirhan dito. So, ayan. So, ito yung aming parang sala-sala. Tapos, meron silang bedroom dito. Ayan. Dito kami natulog kagabi. So, good for six talaga. Good for six siya. Two beds. Tapos, meron extra beds. Ayan. Tapos, may T V naman din siya. Air conditioned room. So, dito kami natulog kagabi. So, dito ako natulog sa bed na to. Tapos, ito, sa kanilang baba. Hmm. Hina-house tour ko kayo. <laughs> House tour. So, that's Jelly, our friend. Tapos, meron silang bathroom, C R. At may lutuan. Dito kami nagluto. At ang kanilang veranda. Oh, di ba? Oh, di ba diyan kami nag-breakfast? Si Petra
Sige tayo.
Hi.
at si Ralph.
Hello, good morning everybody and everyone.
So, yan. Takot sila sa... Takot maligo kasi malamig. Ano?
Takot ako baka
Ay, ayaw maligo?
Ay.
Baka basain, basain ko kayo.
Sisilong, sisilong na kami pag-ulan eh.
Maligo na tayo.
May dala kaming asin.
So, meron din siyang mga room dyan.
Basahin mo muna ako.
Tara na! Maligo ta kayong sa man. We're here para maligo, tapos di mo maligo.
Kaya nga. Diyan, diyan ay. Diyan!
So, andun yung room mo, di ba? Pwede din siyang tanggalin para makita mo yung view.
Sige na, maawa naman ako magkaligo.
Matangtang na yung kuan, matangtang na yung mong sakit sa ulo pag naligo ka. Kaya lang yung mga gamit natin dyan.
So, ayan. Nakaligo din. <laughs> Basa. Meron maganda dito kasi meron din siyang ano. Meron siyang ganyan. Pwede kang mag maligo dun sa ano. Diyan, maligo ka na.
Ah, yeah.
Tapos meron siyang floating cottage. Ayun. So that's Davao City. Merong white sand doon, yung Kaputian Beach. So public public beach siya pero white sand.